Tayo'y purong Pinoy na mayroong kayumangging balat. Isinilang sa wikang Pilipino at doo'y namulat. Pilipinas ang bayang kinalugdan at kanyang kinandiling kanlungan. Pilipinas, bayan kong sinilangang saksi sa bawat madugong kasaysayang pinagdaanan. Ika nga ni Rizal, kapag sariling wika'y iyong hindi minahal, asahang pagka-Pilipino mo'y mawawalan ng saysay na tila pagpapatiwakal at masahol pa sa nangangamoy na isdang binislad sa tagpi-tagping bakal, pagkat nilimot mo ang bayan at lahing pinaglaban ng bayaning may dangal. Ani naman ni Bonifacio, ginoong nagtatag ng samahan laban sa tampalasang dayo. Dakila nga ba ang pag-ibig natin para sa bayan? Dalisay nga ba ang hangarin natin para sa lahing kinagisnan? Pwes, hindi ako ang sasagot niyan. Sino? Siyempre, yung taong may dangal pagdating sa tinubuang bayan. Viva Pilipinas! Ako'y namulat sa bayang sinilangan at ako'y nagkaisip at dagling hinubog. Aking kandili, aking tahanan, likas kong kanlungan sa bayang dumatalman yaring mapanghimasok. Ako, ang mga Pilipino, ang sandatang lalaban.
Katapatan ko'y matibay pa sa aserong bakal ni di matitibag, kahit pukulin ng masot ako'y mangatal. Ako'y malayang ibong paghaharian, yaring pugad na itinatal. Asahan mong magiging mapuso kapag pugad ay binuwal ng taong may masamang pakay. Paglilingkuran kitang buong katapatan, kahit buhay ko'y handa sa'yong ilaan. Handa kitang ipaglaban kahit hininga ko'y malagutan, makamit lamang yari mong kalayaan sa mga hayok na ika'y nais pakialaman. Pipiliin at pipiliin kita, anumang sitwasyon ang sa'yo'y lumukob. Ilalaban at ilalaban kita, anumang giyera ang sa'yo'y sumugod. Papalayain at papalayain kita, anumang gapos ang sa'yo'y nanunuot, sapagkat ikaw ay aking yaman na di pahihintulutang angkinin ng ninuman. Isinilang akong may isip na isipin yaring iyong kaunlaran at magpatuloy na ika'y ingatan sa mapanghas na nais kang dungisan. Ako ang iyong lakas, ako ang iyong sandata, at handang maging pirata para makuha kang muli sa kamay nila. Kami tila ibong malaya, hindi salat, ni di magpapaubaya. Hipuin mo't dagling kakawala, pigilan mo't magpupumiglas kahit balahibo'y mawala. Hindi susuko basta't may magagawa. Katapatan ko'y laan sa'yo, aking bayan. Bayan kong sinilangan, hayaang kumanlong sa katahimikan. Katahimikang makakamit lamang kung tayo'y magkakaisa para sa bayan. Sa halip pang ito'y lisanin, bakit hindi natin pagyamanin at paunlarin yaring atin?
Piliin mo ang Pilipinas.